Hi guys, so update sa ating uh, laptop na nagpina, binigay ni gusto ipa-fix ni teacher. Ano guys, uh, chinarge ko siya ng mga halos wala, wala pang one hour. Wala, wala pang one hour. Ngayon, napansin ko guys, grabe ang init. Ang init niya. Ito, dito, dito. Dito banda, init. At nangangamoy siya guys. Naku po, wala. Sira na siya guys. Naku, ang init guys. Ito. Ah! Nangangamoy siya. Nangangamoy talaga siya guys. Ang init. Tingnan nyo. Nag-ano siya oh. Nag-deform dahil sa init. <laughs> Ano ba tong klaseng laptop na ito? Amoy natin dito guys. Nako, ang baho. Ito, ang baho siya guys. Na nangangamoy ano. Hmm? Na-deform. Na-deform guys. Dahil sa init. Nako, delikado to. Grabe ang init. Wala to. Gra-
Ay ka.
So, wala tong laptop na ito guys. Nako, delikado to. Naka delikado ang laptop na ito sa sunog. Huh, abuti at napansin ko guys. Napansin ko kaagad, hindi ko iniwanan guys. Oh, tingnan nyo. Nag-deform siya guys. Ito, nag-deform kasi mainit talaga. Uminit siya. Ano bang klaseng laptop ito? Ito, ito siya ang kanyang charger. nineteen volts, fifty-seven watts. Grabe! Oh, ang init.
Wala na to. DepEd, bakit ka naman kaya nagbibigay ng mga laptop na ito? Delikado sa sunog. Guys, tingnan nyo guys, oh. Nag-deform, nag, nag, nag-deform siya guys. Yan. Nag-deform siya kasi ang init. Walang... First time ko nakaranas ng ganito guys na grabe, uminit talaga siya. Kasi ano kasi mal-, ma-, medyo malakas kasi itong charger na to guys. Tingnan nyo. Uh, fifty-seven watts. Kaya ganito, kaya siguro ganito. Yan, oh, tingnan nyo na deform. Walang hiya to. Ang init talaga guys. Ah, walang magsusurvive na laptop sa ganito. Wala na to. Sira na to. <laughs> Sorry mama, hindi, hindi ko na to ma-fix. Ha, nangangamoy talaga siya guys. Para siyang nag, nagmi-melt sa... Ah, ayoko na to buksan guys. <laughs> Hindi ko na to buksan kasi wala na to, wala na tong pag-asa talaga. Yung mga amoy na ito na na yung mga ah, yung mga parts na talaga parang nasusunog na.
Let's do a three marker challenge with this bear from our new book.
Ito, amoy talaga. Yung amoy na yung parts, yung mga electronic components guys na nasisira.
Light pink. I'm gonna win today's challenge.
Whew, grabe. Init oh.
Hey Gwen.
So, ganyan lang guys. Uh, yan ang update natin. Hindi na natin to kaya. Ah, uh, sasabihin na natin sa may na teacher na gumagamit nito na wala na tong pag-asa, ma'am. Delikado sa sunog. Mainit pa naman ngayon. So, guys, goodbye. Thank you for watching.